So sa isang taon naman na nag- nakapag-live-in kayo, nadiskubre mo na meron kang ang anxiety, and doon niya na, na doon mo rin napansin na nag-iba siya.
Yes po. Nag-iba na po siya.
So hindi niyo ba ito napag-usapan?
Napapag-usapan po, yun, naniwala nga po ako sa kanya since may sakit po ako, akala ko po siya yung sandalan ko. Wala na po akong pamilya, kaibigan ko, wala na rin po.
Okay. Mhm.
Siya na lang yung lalaking sandalan ko po talaga. Akala ko po talaga naiintindihan niya ako. Pero at the end of the day po, hindi po.
Mhm.
Ayun po yung main reason kung bakit po siya nag-cheat.
Okay, ilang beses ka niyang niloko?
Four times po.
Four times.
Paulit ng paulit po niloloko niya ako.
Oh my God. Four times. Sa papaanong way mo siya nahuhuli?
Sa phone po talaga.
Lahat.
Palagi ko pong nababasa sa phone. Then may mga pictures po sila ng mga girls, iba't ibang girls po.
So, ibig sabihin, kinikita niya sa personal.
Yes po.
Oh my God. Lahat yon ganon ang way niya ng pag-cheat sa'yo.
Yes, nung first cheat niya is like chat chat lang po and ang sakit lang po yung minimit niya na po yung girls. Like dinidate niya po talaga through, through public.
Pero kasi umabot tayo ng apat na beses, no? Sa unang pagkakataon, bakit mo siya napatawad?
Mahal ko po. <laughs>
Yawn, rupok mo, te. <laughs> Mahal ko po siya. Huwag niyo kaming pigilan. Ganon. Hindi, okay. So, pinatawad mo siya. So, it's your choice na patawarin at uh, parang bumalik sa dati, no? Back to zero, ganyan, lambingan-lambingan, ganyan, okay na naman kayo, napag-usapan niyo, sinabi ba niya na hindi na niya ulit gagawin?
Yes po. He always promised me na magbabago siya.
O, y- yan ang mga linya nila. Papaniwalain niya kayo na hindi na niya uulitin, pero uulitin pa rin niya yon. Okay, pangalawang beses, ano na namang reason niya?
Same pa din po.
Same pa din. Pero ikaw, girl, go, go, go! <laughs> Tuloy lang.
Marupok.
Marupok, okay. Pero sa pangatlong pagkakataon, nahuli mo na naman. Ano na naman ang sinabi niya?
Magaling po siya sa salita. Pero sa action po, nagagawa niya naman po, pero saglit lang po.
Talaga?
Hindi, hindi po nagtatagal.
So, hindi naging consistent yung uh, nagmamatch yung sinasabi niya sa ginagawa niya.
Yes po, hindi consistent.
So, sa pangatlong pagkakataon na nahuli mo siya, anong sinabi mo?
Parang nagsabi po ako na last cheat mo pa, hihiwalayan na talaga kita. Kasi hindi ko na rin po talaga kinakaya. Parang that time po, syempre live-in na po kami. So parang sabi ko sa sarili ko, ano pa yung kulang?
Oo.
Parang ang dami na pong kulang sa akin kung hahanapin niya pa po sa iba.
Yeah. Kasi dyan pumapasok, no, yung mga insecurities na bakit hindi ka nakukontento sa akin lang, bakit kailangan mo pang humanap ng iba, 'di ba? Kagaya nga ng sinabi ni Liza, kamahal-mahal ba ako? Pangit ba ako? May mga ganun ka bang emote nung mga time na yon?
That time po, super baba na po ng self-confidence ko talaga.
Mm-hmm.
Parang sabi ko nga po sa sarili ko, sa body ko po ba yung problem? Yung face ko po ba?
Yeah. You start to question yourself, your worth.
Lagi ko na pong kine-question yung sarili ko na hindi naman po dapat. Kasi if yung tao is contented, hindi po siya maghahanap ng iba.
Mm-hmm.